Sa pagtanaw na ko, nag-atras man ko. Kaya dapat pag-abante, tanaw ko sa tubangan. Dapat pag-abante, tanaw ko sa tubangan.
Sa ako pagkatanaw sa tubangan, nag-atras ka nito, asa niyo tanaw, luyo ang tubangan.
Ulo ka pala. Unya, sorry ka. Ikaw pa'y, ikaw pa'y isot. Okay, sunod tayo, pagsabi tayo. Siyempre, bigla mo yung kaya nga, huminto ako, sinabihan kita. Ano sinabi mo sa'yo? Suma, sino ko? Wala ko na na, ay, tayo na ka.
Pumunta ako dito kasi nirekomenda ito ng pinsan ko. Kahit na hindi ko alam kung saan ang lokasyon. Nasa harap lang daw ito ng sabungan, sabi niya. Sa G S I S. Hinanap ko. Ayon sa pinsan ko, dalawang kainan daw ito na magkaparehas ang pangalan. Mas okay daw yung isa kasi mas malaki daw at mas malakas. Sige nga, tingnan natin kung talagang malakas nga ba ito. Lumapit ako. Uy, marami ng tao. Tinuturo-turo nila yung mga ulam. Kaniya ako miga oh. Kinilaw dam, lechon kawali dam. Anyway, sa itsura pa lang ng mga pagkain dito, sarap na sarap ka na. Naglalaway nga ako eh na parang asong nagugutom.
Eh, uy, may bago. Sa ba apritada? Te?
Sir, balot sir.
Bagong, bagong luto ba? Wala nag-recommend sa kuha ba kining kay dagan daw lami na sudan? Unsa sabaw ninyo, ma'am?
Nalang isda. Asa ba? Kay kay raw. Apay sino sa
Kana, nilaw.
Ana, pila na?
Dinuguan isa.
Mano yung mano yung specialty? Ha?
Kinilaw.
Pila na, pila na?
Six five.
Eh, kana lang.
Dapat ito, one hundred kung kawali.
Ako. two hundred ra akong budget na. two hundred. Eh.
Kani, kani. Kutsinta ni. Kani lang.
Ano yung specialty niyo, ma'am? Kanang kinilaw, ma'am?
Kawali kita mo pinakuan sir.
Sa dami ng iba't ibang klaseng tao dito, pati yung mga maiinitin ng ulo, mahilig rin kumain dito.
Kaya nga, ito ako. Sinabi kita. Ano sinabi mo sa'yo? Suma! Siko, siko! Wala ko na na. Ay, tayo na ka.
Muntik na nga magsuntukan yung dalawa eh. Mabuti na lang natigil dahil umalis yung isa. Naghanap siguro ng kasama. <laughs>
Nagbulabog naman yun sila diri nga nangaon ra man ng tata. What's wrong with these people, man? Maraming high blood. Maraming high blood ngayon, mga wala pa wala pa kakaon sa imo ang lechon kawali, ma'am, na high blood na, ma'am. Mm. Kinilaw. This is the, I think this is malasugi. Malasugi ni ma'am.
Malasugi.
Mm.
Masarap.
<laughs>
Lima ka plato, kutsara, tinidor.
Good stuff.
Nasa baon.
Very good. <laughs> Yung makita yung pagkain ko, kinakain, dapat ganun, no? Ayan. So this is the lechon kawali, guys. We need some vinegar or some limoncito. Never mind. Mm. Luto sa na ni. Itong luto kanon. Mm. Here's the kinilaw. Wala sugi. With adobong baboy. Mm. Sarap. Very good. Chicken afritada in the house, baby. <laughs> Hello. So we're gonna eat this. Kamayin ko na lang. Hirap kasi nito, may sabaw. Mm. Mm, sarap. Mm. The broth, man. Sabaw. Mm. Mm. Very good. Mm. Mm. The lechon kawali, man. Here's go, baby. Lechon kawali in the house. All right. Chili pepper, baby. Over there. <laughs> Mm. So good. Shout out. <laughs> Unsa kadugay niya ning T J's, ma'am?
Walo na ni katuig.
Ah, dugay na din eh.
August eleven ni walo katuig.
Unsa walo? twenty fourteen, no?
Oh, fourteen.
Yawa no. Um, Within those eight years, ma'am. Tuloy-tuloy gyud, ma'am.
Oo, straight yun. Bisag pa pandemic, open gapon.
Bisan pandemic, open gyapon mo. Kuya, believe ko nimo, ma'am ba. Isa pa name nimo, ma'am?
Ako mga anak.
Ah, di na may kuno name. Imong name, di na may isulti sa video.
Ha, busog na busog ako. Sarap. At biruin mo, hindi nila ako pinabayad. Babayaran ko sana yung dalawang ulam, yung malasugi na kinilaw at saka yung lechon kawali. Yung ililibre lang daw nila yung apritada na manok. Pero nung hiningi ko yung bill, sabi ni ma'am, huwag ko na daw bayaran. Wow! Salamat, ma'am, ha. T J's Diner. You're the best.
Station dito, no?